Thank you for joining us, Kong. Sir, ito pong
Good morning guys. Ang atong topic karon about sa term extension ng barangay at Sangguniang Kabataan election.
inyong ah, House Bill one one two eight seven.
Watch this.
Ah, pinapalawig to six years ang term ng barangay officials. Ano po ba ang
Ito ang magandang katanungan.
ah, rationale nito? Bakit po natin naisip na six years?
Well, unang-una ay uh, hindi lang po akong author niyan. Ano po, uh, marami po kasi bills ang inihain niyan sa Kamara. Ang eighteen, ano, labing walo lahat ang uh, bills na yan. So, kinonsolidate po namin at uh, pinag-isa. Kaya naging, nag, naging isang sheet bill. So, eighteen po yan, ano po.
Opo.
Uh, well, ang purpose po niyan ay i-fix ang term ng barangay officials. Kasi ang nangyayari in the past, laging na-extend, laging pinopostpone ng eleksyon. So, subject sa, sabihin na natin, no, kung ano man ang gusto ng Kongreso na nahalal uh, in a particular time. Kaya sabi po namin, para wala ng postponement, wala namang extension, na ayon sa Supreme Court ay uh, illegal at constitutional, ay finix na po namin ang termino. No? So sa version po ng Kamara ng House ay six years. So every six years ang eleksyon. So hindi na po kailangan i-extend pa, hindi na kailangan i-postpone pa. Yan po ang uh, rationale.
Opo.
At bakit po six years, sa aming pong palagay, ay yun po ay sapat na panahon para ang mga barangay officials ay makapagplano, makapagprograma, at makapagsilbi ng uh, uh, panahong yon.
Opo. So itong six years, sir, ay ah, tapos pwede silang mag-renew ng term, tama po ba? Pwede silang mag-serve for another term? Another consecutive?
Uh, dalawang term po. Uh, maximum of two consecutive terms.
Mm-hmm.
Tapos mate-term limit din po sila. Kailangan po silang uh, magpahinga muna, no, ng isang termino bago sila makabalik uli. Yan po ay sa barangay officials, mga kapitan, mga kagawad. Sa Sangguniang Kabataan naman po ay one term lang, no po?
Mm-mm.
Dahil by force of law. Uh, sa batas po kasi ng Sangguniang Kabataan, hanggang thirty lang sila, no? Uh, para maging member sa Sangguniang Kabataan, and eighteen years old to twenty-four years old para sila ma-elect na S K chairman or S K kagawad. So, uh, one term lang po talaga sila.
Opo. So, sir, sa ngayon, ang current na number of years ng ah, barangay officials ay three. Tama po ba? Hindi po ba masyadong mahaba yung six naman?
Well, uh, yan po ay pananaw ng ilang mga kasama natin, ilang mga observer na mahaba. Pero ang ating po ng pananaw, yung mga authors, ay sapat po yung anim na taon para makapagplano ang mga barangay officials, makapag-implement. Ano? Yung po kasi barangay, yan po ang basic political unit ng ating pamahalaan. Sila ang nasa frontline ng pagbibigay ng government services sa grassroots level. Ay uh, hindi po naman ganun kalaki ang uh, resources ng mga barangay sa buong Pilipinas, maliban lamang yung mga barangay marahil dyan sa Metro Manila. Pero mas maraming barangay ay limitado po ang resources. Kaya po three years, Sa aming pananaw ay napakaiksi, napakaiksing uh, panahon yan para sila ay makapag-plano uh, at makapag-implement ng kanilang programa. Kaya sa aming tingin, yung six years ay sapat na panahon po yan para ma-implement nila ang mga programa nila, mga plano nila, at makapagbigay sila ng kaukulang serbisyo sa taong bayan. Alam po niyo, yung mga barangay officials, mga S K officials, may mga training po yan eh. Eh dahil nga po sa kaiksian ng termino, ay bago po matapos ang training nila, bago ma yung forty thousand plus barangay, bago po matrain niya ng D I L G, ay halos mag-election na uli.
Mm.
Mm.
Kaya po maiksi po yung three years. Sa aming pong tingin, yung six years ay, ay sapat lamang na panahon, reasonable, para makapag-implement ang mga barangay officials ng kanilang mga programa.
Hindi naman kaya kung mainggit ang mga mayors, ang mga governors, ang mga congressman na three years ang mga taon sa isang termino, baka in the long run humiling na rin po itong mga ito na gawing six years na rin yung kanilang termino.
<chuckles> Oo.
Oh, well, uh, posible po yun. May narinig tayong ganong comment. Kaya lamang po ay uh, uh, mahirap po na mabago ang termino ng mga governors at mayors and congressmen kasi nasa Constitution po yan.
Mm.
Kailangan po ng charter change at alam po naman natin na nakalipas na mahabang panahon ay talagang hindi naman makalusot-lusot ang charter change. Ano? Marami ang uh, maraming balakid, maraming obstacle bago po ma maisulong ang ang uh, charter change. Kaya hindi po yan uh, posible mangyari, no, sa hinaharap na mababago ang termino ng mga local officials. Ano po?
Mm.
Sa tingin po naman natin ay uh, mas maganda nga yung mas mahaba ang termino ng, ng barangay officials kaya
Magkaiba kasi ang version ng Senate at saka sa Congress. Ang Senate po ay four years. Samantala ang House ay six years.
sa amin, kaya sa governors at mayors, para ma-insulate sa politika ang mga barangay officials.
Mhm.
Kasi kung ang termino ng mga barangay officials ay tatlong taon lang, ang eleksyon namin, eleksyon